Magandang araw! Narinig niyo na ba ang tungkol sa Young Farmers Program? Una kong narinig ang tungkol sa Young Farmers Program noong nakaraang linggo sa radyo dahil mayroon na nga raw napipitong krisis sa pagkain dito sa Pilipinas dahil sa kakulangan ng mga magsasaka. Ayon sa mga pag-aaral, humigit kumulang na 67 taong gulang raw ang average na edad ng mga magsasakang Pilipino. Kung wala nang susunod sa aming mga yapak, sino na ang magtatanim ng mga pagkain at mamamahala sa mga sakahan dito sa ating bansa? Kaya naman, sinimulan ng Congressional Oversight Committee on Agriculture and Fisheries Modernization o COCAFAM at ang Department of Agriculture ang Young Farmers Program o YFP. Ito ay isang programang naglalayong himukin ang mga kabataan at ang mga nagtapos sa mga kursong agriculture at fisheries na gamitin at lalo pang pagyamanin ang kanilang kaalaman sa agrikultura at pagnenegosyo sa pamamagitan ng pautang at mga training para sa mga nais mag-aral ng tungkol sa iba't ibang aspeto ng agrikultura. Tunay nga namang malaking tulong itong YFP para mapayaman ang agrikultura sa bansa. Nais ko pa sanang idetalye ang tungkol sa napakagandang programang ito, pero marahil ay sa susunod na lang nating kwentuhan. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa Young Farmers Program, mangyaring basahin ang blog ko sa Facebook o kaya naman ay bisitahin ang website ng COCAFAM sa www.cocafam.gov.ph. O siya, hanggang sa muli, paalam!